Huli mga katupay. Huli mga tupay, huli, huli. Huli mga tupay, oh. Huli mga tupay, huli. Up, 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 up. Up, huli mga tupay. Huli. Huli na naman. Uy, dalawa. Huli mga katupay. Up. Uy, malapad. Ah. Ay, malapad. Muntikan na rin, daddy, oh. Muntikan na rin.
Laki ah.
Oh, muntikan na rin. Halos mabitas na. Okay mga tupay, oh. Uy. Thank you Lord mga katupay, oh. Malaki na rin to mga tupay, ah.
Tama yung ginagawa mo.
<laughs>
Mahusay. Sa inyo.
Oop, yeah. Okay. Huli mga tupay, huli, huli ang kando. <laughs> Malaki na di, oh. Dali mo to, dali. Kanduli mga tupay. <laughs> Gulat.
Kaya
<laughs> Oh, dali. <laughs> Oh. Okay. Oh. <laughs> Gulat ako, dali. Huli mga tupay, oh. Huli. Oh. Ah. Oh. Ah. Mga tupay kay baka makawala pa. Sayang din. Oh, ah, okay. Okay mga tupay, huli. Ah, ah. Mga tupay. Ah. Huli mga tupay, huli. Up, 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 up. Up. Uy, malaki. Ay, malaki mga tupay. Kailangan ko nang mag ano lang basahan mga tupay kay dami ko ng tinik. Oh, konting-konti na lang. <laughs> Makawala na. Oh lala mga tupay. Lagay na natin. Oh. Okay, mga tupay. Huli. Huli na naman. Wow. Alright mga tupay. Oh. Lagay na natin. Okay, para makahagis tayo agad.
Ah. Okay. Huli mga tupay. Huli na naman. Uy, dalawa. Uy, dalawa mga tupay. Uy. Uy, dalawa mga tupay. Uy. Dalawa mga tupay. Ka muna. Yung maliit, doon ka muna. Ay, ay, ay. Ay. Dalawa, dalawa. Dalawa mga tupay. Ay, ay. Andun yung isa mga tupay. Tanggalin muna natin itong malaki. <laughs> Baka makawala pa. Oh. Isa naman mga tupay. Yung isa naman. Yung isa naman. Yun. Ito. Ito mga tupay oh. Yan, ayan, di makita. Makita mga tupay. Ah, okay. Diyan sa taas mga tupay, di makita sa kamera. Yeah. Ayaw. Tanggalin muna natin. Maliit lang siya mga tupay. 4 fingers. Yan mga tupay. Ilagay na natin dito. Dalawa. Whoop. Yeah. Okay. Okay mga tupay. Huli na naman mga tupay. Huli. Ay, ay, sumabit. Uy. Ay. Uy, ay salamat kinakawala. Tanggal sa pagkasabit mga tupay. Wah. Okay. Ay, ay. Di kaya sa no. Oh. Mga tupay oh. Di kaya pag walang yun. Buti natanggal sa pagkasabit. Kinabahan ako, akala ko mapuputol na mga tupay. Kasi nasabit nga. Buti na lang natanggal. Okay. Sa tignan natin dito. Oh. Pain, pain. Pain. Ay. Halos matangay na yung ano ko ah. Huli. Mga tupay. Woohoo. Up, up, wag ka nang tumigwas. At oh, nasalvage pala to. Pagtakbo niya. Oh, namata. Tinamaan sa mata mga tupay pagtakbo. Nasalvage. Eh. Okay mga tupay.
Oh. Huli mga tupay. May malaking alon pang parating. Op, ya. Oh. Mga tupay ah. Uy, uy. Huwag ka nang pumigwas. Huwag ka nang pumigwas. Huwag ka nang pumigwas kasi. Ah. Okay. Yan mga tupay. Huli siya. Huli ka. Oh. Ano ba yan? Ah. Ah. Oh. Eh. Uy, dalawang bangka nagsunod. Okay. Okay mga tupay. Oh, huli na mga tupay. Oh. Okay. Mga tupay. Huli. Up. Huwag ka nang kumawala. Ah. Okay. Wala natin nabasahan mga tupay kaya lagi na ako natitinik dito sa tilapia. Masakit din kaya mga tupay matinik. Eh, lagay na natin ito. Ah. Yes. Okay mga tupay. Huli mga tupay. Huli. Huli na naman. Uy. Huli. Huli na naman mga tupay. Ah. Atin lang yan mga tupay kay matinik tayo. Ah, matinik tayo. Malaki mga tupay ah. Five fingers na to mga tupay. Dito talaga sa parte ng matigas mga tupay eh. Oh. Oh. Malaki to mga tupay ah, oh. Five fingers eh. Yep. Okay. Pain, pain, pain. Pain. Huli mga tupay. Uy, malaki. Malaki pala. Akala ko maliit lang. Ha? Akala ko maliit lang. Malambot lang hilahin kasi. Malambot lang hilahin. Oh, huwag ka nang kumalas, kumalaban. Kaya nandito ka na sa mga kamay ko. Ah, ito, laki mga tupay. Six fingers yata ito eh. Oh. Oh. Ta.
Okay, mga tupay. Tupay, kahuli pa ako. Pauwi na ako, mga tupay. Nakahuli pa ng maliit. Hindi na ko na ito patatawarin, mga tupay, kay pauwi na ako. At susunod linggo na naman tayo ulit, mga tupay. Okay. Ito patatawarin. Kumakain pa. Okay, mga tupay, hapon na, mga tupay. Uuwi na ako, mga tupay. At si Daddy andun na, nauna na na uwi sa akin dahil may susunduin pa daw siya. Ang oras natin ngayon, mga tupay, ay mga alas 5 na ng hapon, mga tupay. Uwi na rin ako kasi natira dito, mga tupay, namimingwit ay dalawa na lang kami yan, si Kuya. Kami na lang dalawa dito na iwan, mga tupay. Kaya nag-uwi na yung mga kasamahan ko, mga tupay, kasamahan namin dito. At ngayon na akong hapon, mga tupay, nakakabawi, nakasunod-sunod kami ng ano, kagat. Kaya binilisan ko na ng hagis, mga tupay, para makarami-rami man lang. <laughs> Kasi kaya ng umaga, mga tupay, ay talagang si Daddy lang yung lagi nakakahuli. Ako naman yung walang huli. Magkatabi naman kami, pero si Daddy yung laging kinakainan, mga tupay. Kaya ngayong hapon na ako bumabawi, mga tupay. Ito yung huli natin, mga tupay. Ipapakita ko sa inyo, mga tupay. Ito yung huli natin, mga tupay. Sa awa ng Diyos, mga tupay, medyo nakarami-rami tayo ngayon, mga tupay. Kalahati ng cooler, mga tupay. Kalahati lang, mga tupay. Ito na may mamaw din, mga tupay, oh, malaki din. Ayan. Okay, di ba, mga tupay, di nalugi. At salamat sa Diyos talaga na mayroong biyaya na pinagkaloob sa atin, mga tupay. Okay, yun na nga, mga tupay. Uwi na ako. Siyempre, mga tupay, bago tayo magtapos, mga tupay, nais ko lang pong ulit na magpasalamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel, mga tupay. Ay, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, paki-subscribe na lang dyan, mga tupay, at click the button bell para laging updated pag nag-upload ako ng video, mga tupay. At dito sa ating pamimingwit, mga tupay. <laughs> Okay, mga tupay, ha. Sa susunod na namang linggo, mga tupay, kita-kita na naman tayo ulit, mga tupay. Alright, mga tupay, maraming salamat sa inyong lahat, mga tupay, sa inyong walang sawang pagsuporta. Bye-bye!